Oh, wow, wow! Good morning mga langga. Dito tayo ngayon sa fishing spot natin. Dito kay Kuya Art. As usual dito po ito sa Landayan. Yan si Kuya Art natin, oh. Shout out Kuya Art.
Sa inyo.
Oh. <laughs> Mamaya pa siya mag-fishing. So as usual, kasama natin si Mayura. Yan, nangunguha ng aratilis.
Ayun pa, oh. Pa, itong dalawang tayo maganda, oh.
Ayan. Ito yung little farm ni Kuya Art. Ayan yung may mga saging siya. Pahinog na pala to, Kuya Art, oh.
May sugat eh. Kinain ng ano kaya.
Ah, ganon. So yung spot natin mga langga, ito. Try natin lusungin to. Iyon. So medyo maganda yung alon papasok dito. So sana may pumasok na isda. So let's go. Set up na tayo. At saka lulusungin natin yan. Ayun, may mga ano. Ayun mo, may mga bumubula-bula na, oh. Tara. Let's go. Ayun na, lulusong na tayo mga langga.
Ow. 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 Ow, ow, ow. Ow.
Ang ating unang sawsaw. Yun. Oh, parang sumabit.
Ayo, makain oh.
Oh, nanginginain nga oh. <laughs> Kinagat ka agad ah. Tuhugan mo ma.
Ay, andun sa cooler.
Kunin mo na diretso para yun. Yun oh. Iwan ko lang kung maliliit to. Ubos ka agad yung pain. Dagan mo. Hindi yan balance eh. Maliliit yata ang kumakagat ah. Ah! <laughs> Caught in the act ka ngayon. Pwede na to, paksiw-paksiw. Paksiwin talaga kita. Wala tayong ulam eh.
So ayun, positive mga langga. Tinisting lang natin eh, nakahuli tayo. Pwede na rin oh, nasa 3 fingers. Okay. Second cast. Uy. Ultralight game lang tayo mga langga, no? Para maganda ang experience. Ang gaganda ng mga ano, yung mga lumot-lumot niya. Yung ibang klaseng lumot to, yung ano, para mga tanim-tanim. Kulay green. Halata meron may mga maliliit tayo. Oh my God. Sumabit. Masobrahan. Yun. Walang panama yan siya, hindi sa akin. Tingnan mo. Wala pa siya. Try natin dun sa medyo malayo. Malalim-lalim. Ah! Bang! Nilubog ka agad ah. Nilubog ka agad. As usual, single hook user tayo. Ah! Sumabit. Para may nakita ako dito na umaalimbukal na medyo kakaiba. Patuan nga natin. Baka may mamaw.
Ah, ito na, pangmalakasan to.
Ah, ba? <laughs> Nilabasan na.
Ito na. Bigay ni Brother Jhun.
Pang malakas.
Ayun oh.
Pangmalakasan to.
Pangmalakasan na yan, Kuya Art. Dito mo, sana kunan ko. Kangkong pain mo, Kuya Art. Pangmalakihan talaga yan pag kangkong.
Mukhang kinagatan ka. Kangkong pa yun ah. Aba, Kuya Art. <laughs> Mapapalaban tayo dyan mamaya sa pain ng kangkong. Naku, madaming kumakain ng kangkong oh. Oh. May malalaki yan. Ay, maliliit. Release muna natin to. Oh my God. <laughs> May ayungin pala. May ayungin pala. Delikado tayo rito. Kita nyo guys, oh, ang laki ng sima natin pero kaya pa rin kumuha ng ayungin na maliit. Oh. Maliliit pa. Ilang months pa bago tayo makahuli ng malalaki. Release tayo dyan. Tin.
Bakit tayo ng ayungin na? Yan, patay.
Dito mao, malalaki mao. Yung doon sa dulo, mga ganun oh. Laban kaming dalawa eh. Linda muna tayo mga langga, pero casting tayo rito. Yun.
Pag sumibad pa naman yan.
Uli. Uy, nakawala. <laughs> Ang laki sana.
Tinakbo na eh.
Yan ang sinasabi ko, malaki talaga yung nakawala eh.
Tinakbo.
<laughs>
Sabihan talaga yan eh. <laughs> Pag hindi nahuli, ang laki nun.
Pero sa totoo lang ga, malaki yun. Iyak na naman yung reel natin. Iyakin tong reel natin ngayon ah. Yan. Kanina dyan tayo pumuisto. Dyan tayo lumusong lang yan dyan sa malapit. Doon tayo nagbabato. Eh, may merienda time tayo. Eh, habang ako'y sinuswerte, 4-0 na ang score mga langga.
4-0 na. 4 si June, si Angie, 0. Matek. Lam na. <laughs> Ah, ayan mga langga oh. Ayan mga langga oh. Oh, sana yung pinagmalaki nyong Angie. Sana. Sana yung ina-idol nyong Angie. Oh, ayan oh.
Na-murder dito. <laughs>
Kala nyo.
Nagmerienda lang.
Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Angie kayo ng Angie eh. Kaya nga, fishing with June and Angie. Nauna talaga June. 5-0 na. Casting like seashore. Ayan oh. Layo, mga langga. Ayan na naman. Kumagat na naman oh. Oh, by August, malalaki na to. Kailangan yung soft drink natin, baka hindi na malamig oh.
Pagdaing-daing. Yo.
O baka gusto mong bumawi eh. Pasok mo yung dalawang tilapia dyan. Doon yung huli natin lang gayon, gumagalaw-galaw na yun oh. Tuhugan. Si Angie wala pa. Paring William, yung dinunit mo na ano, na rod, na one piece. Wala pa, nangingilala pa ng amo.
Nahanap ka.
Pag magkasundo to silang dalawa mamaya, wala. Harvest yan.
Marunong din ang magnanakaw manghuli.
Oh, walang ano yan eh. Walang taga. Walang.
Ayan, nakahuli rin oh, sa wakas.
Ang ganda ng takbo.
Okay na yan, nabinyagan na. Magkasundo na kayo ng rod ni paring William. Shout out William Baker!
Hindi nadali.
Wala.
<laughs> Hindi pa masyadong na. Wala pa yung dalawang ano ko dito ah, na namimingwit ah.
Yun, hindi na takbo na naman. Wala.
Ah, huli yan.
Ba, aba, aba.
Baluktot eh. <laughs>
<laughs> Aba, wala.
Medyo malapad ah. Oh.
Patay tayo dyan.
<laughs> Puta, tali sa iyo. Puro malapad ah.
<laughs> Dali tayo dito. Nag-di-off lang si Marianing eh.
<laughs>
Madali naman. Ah, nakadalawa na. Hayaan na natin muna langga na makahabol sa akin ano kasi <laughs> kawawa na. <laughs>
King arroyo.
Oh.
Ang sarap na magmalalaki.
Ba, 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 ba. Ba, ba. <laughs>
Sarap nga arroyo doon. Five finger.
Dala-dalawa. <laughs>
Ayun.
Tilapia tsaka yungin ah. Oh.
Ano ba yan?
Batman and Robin. Ah, kasama natin si Negro. Shout out Negro. Yun. Kangkong lang sa kalam. <laughs> Lakas ng pitik ko. Oh, yung kawala.
Oy!
Hmm.